Hello guys, good morning po. Magandang umaga sa inyong lahat, mga viewer and mga subscriber ko. Alam po nyo, magpapamassage po ako kay Madam Rosa. Oh, <laughs> di ba ba? Siya po ang magmamasahe sa akin. Kasi gusto ko na po talagang ano, magpagaling. Kasi may konti po akong diferensya. Ano po yung natapilok lang po ako. Siyempre, nung natapilok ako, eh, kung gumewang yung paa ko, eh, kailangan maging maayos po. Kaya, tara guys. Saka guys, kung sino gusto magpamassage, punta lang kayo rito kaya ano, Araya?
Aria.
Aria.
Aria Massage.
Massage, o, di, meron po silang foots pa ron, di ba? O sige, punta kayo dito, magaling po ito. Tara na, guys.
Ayan guys, inihilot na po si Mamita. Nisimulan na po ni Madam Rosa. Ayan po si Ate Belen.
Opo. Relax lang.
Opo, kasi kailangan ko pong magpahilot eh. Magpamassage. Huwag masyado nakdiin ah. Basta importante, nahahawakan siya.
Yan po, nilalagyan na ng langis.
Ganda mo, be. Oy, hindi langis.
Ano yun? <laughs> Sabi mo pangalan. Anong pangalan ng ano mo? Oil mo?
Peppermint.
Oo, yun. Kasi masakit po yung likod ko, kaya kailangan ko po magpamassage. Kaya kung gusto ninyo, kung sino man yung may nararamdaman sa katawan, hindi pa ako pwede manggamot. Punta muna kayo dito kay ano, kay Madam Rosa.
Ano pong pangalan ng page niyo sa FB, te?
Hmm?
Ano pong pangalan?
Aria.
Sabihin mo.
Aria Massage.
Aria Massage po sa mga gustong magpamassage, message niyo na lang po siya. Free free po siya araw-araw.
Lapit po kayo sa kanya. Maganda po siya mag-massage. Magaan po ang kamay niya. Ako namimili ako kasi ng ano, tignan mo, marami silang binigay sa akin, hindi ko tinanggap. Akong kusang naghanap.
Para.
Makikita niyo po sila sa Facebook.
Dapa kayo ng ayos mo para ano.
Yung sa suso ko, wag mo ano ha.
Ganun. Hindi mo
<laughs> Kasi hindi pwede yung
Paggaling.
Oh.
Gusto kong gumaling agad. Kasi gusto kong bumalik na
Para
Hindi, kailangan niya po kasi mag-circulation yung dugo niya kaya.
anak ko eh. Oo. Yun.
maging tuloy-tuloy na yung kanyang pag-vlog.
Alam niyo po, taga ano ka no, Catbalogan Samar ka no, Rosa?
Opo.
Ayun, talagang mga manggagamot ngayon nandun.
Ito, bungis-ngis din pala itong katulad naman ito.
Hindi niya akalain kasi nagbablog ako eh, <laughs> nagulat siya eh. Oh. Kaya sabi ko, pa-vlog ko ito para makilala si ano, Rosa. Maraming mga ano sa kanya na makita.
Actual.
Bumilib sa kanya kasi si Mamita, nagpaano sa kanya, nagtiwala. Marami na binigay sa akin pero hindi ko tinanggap, ayoko. Kaya talagang para dito ko. Kasi asawa ko rin, taga,
Ramdam niya magagamit din kasi dito.
oo. <laughs> O, di ba? Talagang binigay ka niya sa akin. Ilang kayo sa opisina?
Marami kami.
Ang dami po pala nila eh. Nasa 50 katao po sila eh. Na nagkatrabaho. Buti nga ito
Ano yung pangalan ng ano niya?
Area massage.
binigay sa akin si Rosa eh.
Oh.
Ang sarap, ayan. Minsan sa kasi, ayun, naalis sa espiritu. <laughs> Nagbigay ka na.
Alis ng spirit ko.
Oo. Alis na yun.
Yan guys, natatawa si Madam Rosa dahil di niya alam yung mapupunta niya palang hihilutin ay isang vlogger.
<laughs>
Yan po, tawang-tawa po siya.
Sikat siya ngayon. Sikat na sikat siya, guys. Buong mundo makikita siya, hindi niya alam ang Australia. Makikilala siya ng anak ko. Ng mga kapatid ko sa Amerika, ni Beth. Shout out kay Beth Legaspi, ay Beth Scott.
Shout out.
At saka kay Dali. Dali, hello. Eto, nagkapamassage ako. Pagdating nyo, pamassage din kayo.
<clears throat>
Tatawagin natin si Madam Rosa.
Huwag kayo mag-alala, magang kamay niya. Kasi kung mabigat na magagalit ako eh. <laughs> Babatuhan ko siya pero hindi eh. Gusto ko yung ganyan. Hindi ko kasi maabot eh. Nagagamot ako pero hindi ko maabot yung likod ko. Yan, gusto ko yan.
Marami kasi, oh.
Oo. Lamig yan, naipit na ugat.
Oh.
Yan.
Bukol-bukol.
Oo.
Tumatalbog-talbog mo.
Oo, kasi ugat niya nakaipit. Ang lagi ko pinaliligo, herbal.
Mm.
Herbal. Mga dahon-dahon galing Bulacan.
Kailangan mo din ng ganito. Ano yung therapy ba yan?
Opo.
Massage.
Massage. Relax massage lang.
Ang sarap.
Kasi pag therapy, pinopoint, point to the point lang yung mga kung saan part.
May kuryente. Mas maganda talaga massage. No?
Oh, kasi namamassage mo lang.
Mm.
Yung mga therapy kasi, halimbawa, kung saan yung mga pinapoint na mga masasakit talaga.
Maganda ito pag tinawag siya yung ano, maramihan.
Oo.
No?
Talagang isang isip ko talaga.
<clears throat>
Basta dyan ako, gusto ko dyan. Kausap yung tao.
Kaya para pagdating nila Betty nila Dali, isahang massage masarap.
Oh.
Masarap.
Oh, makikita nila to, mapapanood sa Germany to. Oo, mapapanood sa Germany to.
Ng anak niya.
Ay, Tita Clary, Mama Clary, shout out sa inyo. Si Marco, yung pinsan ko naghahanap ng mga magiging asawa. <laughs> Naghahanap ng magiging asawa, gusto raw niya sexy, tsaka mababuhok.
Sexy. Ano hanap ng sexy?
Oh, sexy raw.
Kay sexy kang labas.
Oo. <laughs> Mahaba raw buhok gusto niya eh. Sexy raw eh. Oh. Kaya kung sinong meron dyan, sige.
<laughs> Go na.
Padala kayo ng ano, picture sa pamangkin, sa pinsan ko sa Germany. Nag-iisang anak lang yan.
Ha? Eh, marami sa German ah.
Ayaw niya ng ano, gusto niya Pilipina.
<laughs>
Mm.
Nagpapalis din si Mami nung araw.
Uy, kako, matagal ko nakilala to, yumaman to eh.
Mga fiancé. Mga fiancé.
Matagal na akong, alam mo, hindi pa uso yung internet, tsaka yung pag-vlog. Tumutulong na ako sa mga tao. Marami na akong taong natulungan, napayaman.
Ang daan na nakaalis.
Mm-hmm.
Okay na yan, be, kasi 2 hours to.
Hi guys! Andito na po kami uli. Ay, yung pong ulo ko naman po ang hinahawakan kasi kailangan po lahat general po ayusin yung ano ko, katawan ko. Tapos na po ako sa paa, tapos sa binte, hita, sa braso. Yun naman pong ulo ko ngayon ang inaano. Alam nyo naman mga ano ko, mga subscriber ko, mga viewers ko, balik uli kami sa shooting, nagte-taping uli kami. Ito si Madam Rosa, lapit lang po kayo sa kanya, magpagamot kayo sa kanya. Siya na po ngayon ang mga bagong manggagamot.
Kasi ako nag-vlog naman ako ngayon eh. Marami naman na ako natulungan, marami naman na ako na ginamot. Si Madam Rosa naman. Papaalam na po ba tayo?
Yes.
Okay, guys, paalam na po. Thank you for watching. Bye.